Ito lang.
Ito mga kaibigan, nandito ako kung saan isinilang aking ama sa isla ng Manaet,
Ah. Manaet.
Mana kung taga-Dikis pa.
bayan ng Bakakay, Albay. E kagandang lugar, oh.
Baba akong kutan.
Oo.
Ito yung matagal lang ibinibilin sa akin ng tatay ko na pumunta ako dito sa lugar na ito.
Yan o. Kunin mo yan, kunin mo yan ah.
Ito mukha ganda ng lugar na rin.
Yan, kunin mo yan.
Katapos, eh, yung pinsan ko ay nandun ang bahay. Yan.
Oo.
Ito yung aking boss. Yan.
Saan?
<laughs> Pinsan ko rin yon.
Bus, bus.
Tapos to, yung kabarkada ng aking pinsan yon. Ayun, yung pinsan ko yon. Ayan, ayan, ayan. Naglalakad na yon. Yan. Eh, sabi ni pinsan Jire, pwede raw ako magtayo dito ng bahay.
Mm. Ay, asawa mo yan?
Naka-record yun.
Asawa mo yan?
Oo.
Mm.
Ayun. Ayan, kagandang lugar. Ayun, siguro matutuwa ng aking tatay kasi nakarating na ako dito. Magandang lugar.
Sinabat na ka sa banggi?
Ayan.
Kundi di
Ah, magpa.
Ito, sasama
Kadig yan.
Mahar, mahar na siya dito.
sama ako sa, pupunta ako ng loob ng bahay ng aking pinsan.
Buda dai, grabe pa.
Tapos, siyempre, nasa tabing dagat kami. Meron kaming kaunting salo-salo dito. Tinakpan ko lang yung pangalan, baka makita nyo kung anong inumin namin. At kami pulaan nyo pa.
Sabi ko,
Tapos, yung pinsan kong bus ko, ayun, nag-bibidyo-video rin. Saan na kayo? Wala na.
sabi, tawag mo lang, Insan Wanding. Ayan.
Ayan, oh, mga kaibigan, oh.
Ling, ling iba sindang ma, ano na.
Ito na, ito na yung pinsan kong ano. Ayan, oh, dumating na. Ayan, mga kaibigan, oh. Ito yung pinsan kong may-ari ng kumpo, ng anong ito, lupain. Oh, ay dito raw ako titirik ng bahay eh. Sa lugar na ito. Oh. Kaway naman, pinsan. Yun. Kami mag-iihaw ng ano, ng isda. Dito kasi maraming isda. Kaya mag-aasikaso ako. Papaleba ako ng apoy.
Ang bunso lang yung taon.
Pag-graduate na yung buto.
Ah?
Graduate na yung taon ito.
Hindi ba yun, nakalarga na
Ito, ang buhay sa probinsya. Kaya naman, sarap.
Hindi ba yun yung kapitbahay?
Ayan, oh.
Pinsan ko yun.
Papaleb tayo ng apoy. Tapos mag-iihaw tayo ng tilapia.
Nasa Canada na.
Kasi maghaharap-harap kami magpipinsan.
Bahay niya doon.
Ayun, uh, maraming salamat sa panonood nyo sa video ko. Sa walang sawa, sa mga nagsishare, sa mga pinsan ko nagsishare. Salamat sa inyo.